Yan po, namalengke po kami.
Ohio!
Tamang trip nung Ohio.
Konnichiwa.
Ay, konnichiwa na! <laughs> Konnichiwa!
Pauwi na po kami, apartment namin.
Alas 3 mamaya. Magpagtitinda po kami ng halo-halo.
Guulan po ng niebe.
Bili kami ng ano, sangkap pang halo-halo.
Sagot gulaman.
Sagot gulaman.
Apa! Ah, yung kakulitan mo.
Umayo ka na. Kanina sumasayaw ka eh.
Papasayaw na. Kanina, talong ng talon.
Eh, si Rod po yung nakapula.
Wakiwa ka kanina eh.
Si Amy yung nakaano. Yan.
At yung tatlong bote, <laughs> naka-blue.
Si Kati, Melvin, at ako. Hey!
Nakikita niyo ba?
Oh. Samoy desu ne.
Salita naman kayo dyan.
Oh, Rod. Rod, anong masasabi mo ka sa kay ano?
Ori Ipay!
Kuribay.
Ipay!
Wala.
Abi, I miss you!
Echos daw.
Echos!
So, buti na lang wala ka.
Echos!
<laughs>
Nagala kami, wala istorbo. Wala na ako marinig.
Masaya ka dyan sa SM. Mag-SM ka. Kami, magmimidori kami mamaya.
Bay, kay Lourdes bay, di ka babati bay?
Ay, be.
Ayun be, may bebe ka dito eh.
<laughs>
Binabati pala namin yung mga nagsiuwian.
Asan na yung bebe mo? Nasa likod ng upuan mo. Uy, durog na. Durog na yung bebe niya.
Yan.
Ah, tunaw. Ay, gumin.
Kasi kanina, ano, umaraw.